May nagbabagsak ng kalapate eh. Si Kuya. Ito, lagi bumibili sa atin eh. Ano kasi pangalan mo, boss?
Aljon Garcia, boss.
Yon, laging ano to eh, fully winner. <laughs> Hindi, meron siya binebenta dito. Ah, 5 kalapate. 10 piraso. 10 ba to? 10 piraso, kaso napansin ko ulit yung kanyang <laughs> training box. Ginebra San Miguel naman. Kasi nakaraan, napanood mo yan?
Oo.
Ah, ano ata yun?
Miguel.
San Miguel ne. To, never say die. <laughs> Ginebra. Kapogi oh. Kaso, ang opening niya dito eh, slide. Kasi yung dati, tinutupi lang. Ito, eh, slide. Ikaw nang gumawa nito.
Oo, boss. Oo.
Galing ah. Pag bibilhin ko yan, bebenta mo.
Pwede.
Ha? Kaso wala akong budget eh. <laughs> Sa ibon muna. Ito, may dala siyang 10. Silip tayo ng isang piraso. Ito na lang, nasa bungad. Ayan o. Nakakalapata. Ang maganda dyan,